Tiniyak ng mga otoridad ang kaligtasan ng University of Pangasinan sa Dagupan City matapos makatanggap ng bomb threat kamakailan. Agad na rumesponde ang mga kinauukulang ahensya upang masiguro ang seguridad ng buong campus, dahilan upang mabilis na maibalik ang normal na operasyon ng paaralan. Ayon kay Police Lieutenant Tricia May Guzman, ang P I O ng Pangasinan Police Provincial Office, nakapagtala na ng ilang insidente ng bomb threat sa lalawigan, maaring verbal o written, na lahat ay agad na natutugunan ng mga otoridad. Sa isinagawang investigasyon, lumalabas na ang suspect ay gumamit ng social media account na posibleng dummy account na ginawa at ginamit lamang sa parehong araw ng pag-post ng pagbabanta. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang pulisya para matukoy ang pagkakakilanlan ng taong nasa likod ng naturang banta, lalo na at nakapagtala pa ito ng iba pang kahalintulad na post. Bagaman may mga sistema upang matunton ang I P address, lokasyon at device na ginamit, nananatiling masusi ang pagsusuri dahil maaaring iba-iba ang resulta ng tracking gamit ang teknolohiya.
Nagkaroon po tayo ng report ukol po sa isang Facebook account na nag-post po. Um, sinasabi niya po dito na may, um, may tinanim daw po siyang mga bomba po sa PHINMA University sa U P A N G po. Atin pong agad na nirespondihan ito kasama po ang E O D, ang K nine at ang iba pa pong mga ahensya upang po ma-paneling po natin yung buong school na kung saan ay cleared po yung university. That is why the next day po ay patuloy pa rin po yung operations nila po. Dito sa atin pong data, ma'am, regarding sa kung ilan na po yung naging bomb threat po dito sa Pangasinan, we have data po regarding sa oral or written bomb threats po dito sa Pangasinan. And lahat po ng ito ay successfully naman po natin narespondehan po ng ating kapulisan. And at the same time po, yun po sa data regarding sa University of Pangasinan naman po, ma'am, kung ito po ay first time, uh, hindi pa po natin sigurado, ma'am, sa sakop po ng ating po data. Pero we can verify po, ma'am, kung nagkaroon na din po noon ng bomb threat din po sa nasabing university. Sa identification naman po ng ating hinihilala pong suspect po sa nasabing nag-post po sa Facebook, we have already coordinated with um, other agencies din po sa kanya pong verification ng identity niya po, ma'am. At hindi rin po natin um, close na yung pagkakakilanlan po. Pero at the same time, meron din po siyang mga ibang pinost pa po, ma'am, hindi lang doon sa uh, U P A N G po, ma'am, na bomb threat. Yung sa pagkahuli po sa ating suspect ay ongoing pa po yung ating pong um, operations investigation din po, ma'am, para po mapunta na po sa hawak po ng ating pong mga kapulisan yung tao. Dun sa ano, ma'am, nung binerify din po natin yung Facebook, napagkaalaman po natin na at the same day niya lang po ginawa yung Facebook account bago po siya nag-post nung hinihinalang bomb threat po sa U P A N G, ma'am. Kaya maaari po nating sabihin na ito po ay isang dummy account po, ma'am, para lang po makapag-post po siya regarding dun sa bomb threat na sinabi niya po sa U P A N G po, ma'am. Dito, ma'am, sa incidents regarding social media po, we can acquire po yung I P address niya, pwede po nating malaman yung location kung saan po niya ito pinost or yung location po ng computer or device kung saan niya po ito um, pinost po, ma'am.
At pwede po natin yung i-verify, ma'am. We have uh, different systems po para po makatulong sa verification. Pero hindi po natin agad-agad sasabihin na siya po yung nag-post dahil i-verify pa po natin kung yung taong ito mismo ay connected po dun sa nangyari pong uh, pagpo-post po gamit po yung social media account. Dun sa tracing natin, ma'am, kasi ma'am, dito sa Philippines po, ma'am, kung matitingnan nyo, makikita nyo po sa, kunwari po sa, sa akin pong sariling Facebook account, minsan po, pag mag-login po ako dito sa Pangasinan po, ang lumalabas po sa Google po, for instance, is sa ibang lugar po. Kaya hindi po natin siya masasabi pa na kung saan specific nakita yung I P address, nandun din mismo, ma'am, yung tao na nag-post. Atin pong pinapaalalahanan na hindi po biro ang pagpo-post o pagbibigay ng impormasyon na may alam po kayo regarding po sa bomb threat, sapagkat ang bomb threat po ay either written or oral po na stating that you have an information about an incident regarding bomb threat po. Uh, meron po tayo ditong batas na nilalabag po ng aktong ito at maaari po tayong makulong at meron din po itong karampatang fees din po, ma'am, penalty fees. Atin pong isinagawa ang pagbabomb threat po, ma'am. Dun sa fines po, I'm not really sure the exact amount. However, meron lang po itong limit, sir, sa penalty po. Sasampa po dun sa um, malalaman na nagsagawa po ng bomb threat. Not more than five years.
Binigyang diin din ng mga otoridad na hindi biro ang pagpapakalat ng bomb threat, verbal man o written, dahil malinaw itong paglabag sa batas. Ang sinumang mapatunayang responsable ay maaaring makulong ng hanggang limang taon, bukod pa sa karampatang multa depende sa kaso. Para sa programang Zona Libre Patrol numero tres, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!